Na araw na, mga kaidol, ang lumipas mula nung pagkatapos po sa ating halalan sa eleksyon. So ngayon po ay 16 na po tayo sa 16th of May na, mga kaidol, 2025. So sa nakalipas na mga araw, mga kaidol, grabe ang nadamang kasiyahan sa lahat po ng mga supporter ni former President Rodrigo Roa Duterte at lalo na po doon sa kanyang bayan at mismo doon sa bahay po ni FPRRD, mga kaidol, doon po sa kanyang bahay ang kanyang mga supporter, mula nung iproklama si former President Rodrigo Roa Duterte bilang isang elected mayor, mga kaidol, sa Davao City. At grabe ang mga papasalamat sa kanyang mga supporter. Ha? So kung mapanood po natin yung video nga ginagawa nila, mga kaidol, nakalagang nakakadurog puso, nakakaiyak, ha? Talagang tagos po sa ating puso yung mga taong talagang nagmamahal po ni Tatay Digong. Ha? Nag-iisang tatay ng bayan, mga kaidol. Ha? Si Tatay Digong Duterte, mga kaidol, grabe. So, kung tutuusin natin, mga kaidol, hindi lang po ang lahat ng taga Davao City po ang nagmamahal. Lahat po ng mga taong na nagmamahal ni Tatay Digong, buong mundo, mga kaidol. At lalo na po sa lahat ng mga OFW. Dahil po ay si Tatay Digong, siya lang po ang presidente na malaking naibigay tulong sa lahat ng mga OFW, mga kaidol. Ha? Ha? So, kung panoorin po natin tong video, mga kaidol, ha, so credit lang po to sa owner tong video, mga kaidol, nakuhaan po natin ng reaction. Talagang natatouch lang po ako, na nakakadurog puso, mga kaidol. Kumbaga, makahilak kita ni nga video, mga kaidol, sa mensahe na pinapaabot po sa kanyang mga supporter at papasalamat po ngadto kay Tatay Digong, ha? Bilang papasalamat kay Tatay Digong. Oh, kahit pa man ay si Tatay Digong malayo pa ang ating hihintayin sa kanyang pag-uwi. Pero sigurado na 100% na makauwi, pero hindi pa natin malaman kung kailan, mga kaidol. Oh, base po sa statement po sa kanyang may bahay, wala na makapagpigil sa kanyang pag-uwi. Pero hintayin natin, mga kaidol, ang tamang panahon sa kanyang pag-uwi. So panoorin po ninyo, mga kaidol, itong video na to, talagang nakakadurog puso tong mensahe sa kanyang mga supporter ni Tatay Digong. So congratulations again, ha? Tatay Digong, sa iyong pagpanalo bilang isang mayor sa Davao City. Okay, panoorin po natin, mga kaidol.
Kitang tanan, worth it kaayo ang atoang paghulat ng tatay, atong pagbantay diri sa iyang balay. Dako kaayo namong pasalamat na si tatay ang nahimong sumbanan sa sambayanan para magkaisa ang Pilipino. Salamat, tay, sa imong pagkamaayo. Tungod sa imong pagkamaayo, ipakita sa tibuok kalibutan ang pagmahal, pagrespeto sa imuha sa katawhan. Tungod niana, ikaw nahimo og nabalik na pagkamayor. Naproklama na ka ng mayor dinhi sa Davao City. Giila ka namo nga amahan, ang pambansang tatay. In behalf sa ako dinhi, sa balay ni tatay, sa mga 24 hours volunteers, together with vloggers, supporters, kami nagapasalamat sa tanang suporta. Nagdilaag ng pagsuporta para kay Tatay Digong. Tay, naghulat mi nimo. Daghan mi nga miasa nimo sa imong pagbalik, tay. Naa lang mi diri magbantay gihapon. Despite sa tanang mga challenges, despite sa sacrifice, wala na mo gihuna-huna ang kakapoy, kay wala na sa amoang pagsakripisyo diha sa imuha. Gihatag namo ang full support para maipakita namo ang among love sa imuha. Tungod sa imuhang kamaayo nga gipakita sa amoa, daghan mi nga naghulat sa imuhang pagbalik, tay. Daghan kaayong salamat sa suporta. Landslide ang mga Duterte. Salamat kaayo sa inyong suporta kang Tatay Digong o sa tibuok Duterte. Kami magpabilin dinhi ug among ipaabot sa tanan ang dakong pasalamat ug padayon kitang mag-ampo para makabalik si Tatay Digong dinhi sa Davao City. Kanimo, tay, isalig namo tanan sa Ginoo ang tanan para makabalik ka dinhi nga healthy ug maatubang namong tanan. Dili mi manguli tanan dinhi nga mga volunteers o vloggers nga naa dinhi nagasupport sa imuha kung dili ka mauli nga safety ug healthy diri sa Davao City. Daghang salamat, tay, ug magpabilin mi nga mobarog kung unsa man ang moabot nga mga challenges hangtod nga mobalik ka. Mahal ka namo, tay. We will never get tired nga maghulat sa imuha.